Ay, ingat.
Kahit uli.
Uy. Hi! <laughs> Ala. Sige. Wow, enjoy na enjoy ang mga bata. Wow, enjoy na enjoy ang mga kiddos. Padulas na, be. Be. Be, padulas ka, be. Marami ditong ano, natuwa yung mga bata. Ay, utin mo.
Job, smile.
Wala na, nadagan na na.
Flower. Slide, jump. Slide, bye. Jump. Jump. Jump, jump.
Yeah. Sige. Play. Gusto mo doon? Sige na lang po.
Sorry, kuya. Matalino.
<laughs> Ano ba yan, mami? Swim-swim na.
Bilis na kayo.
Baka madag maano siya, ha? Pag bumaba si ate. Saan yan sila? Wow! Galing ah! Wow! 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 Oh, wait lang. Akit na siya. Oh, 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 oh. Eh, ma, mayabang. Wow! <laughs> Ang yabang ah! Oh. <laughs> Oh, wala pa. Naghintay. <laughs> Naghintay kung paano siya makaakyat oh. Tingnan mo, oh, talaga. Oh, parang hindi ten months. <laughs> Oh, wait lang. Ano? Saan ka lang? Ah! <laughs> Tara! Tara! Huh? Yeah! Eh. Mm. Go! Go! Okay, okay. Eh. <laughs> Ah. May beauty parlor. May patisserie. May aircon. Wow! Ganda! Ano yan? Train? Doon sa balon yan eh. O, aralin mo yan. Sundan mo lang yan. Ano dyan, ma'am? Nagpa-parlor ka, ma'am? Parang gusto kong magpa-parlor din, ma'am. Beauty parlor. O, mag-make up. Takoyaki. Ayan. Ayan, sige. Gulo-gulo.
Ano yan, Abi? Ano yan? Ha? Ano yan, Abi? Ano yan? Cream. Ice cream. Oh, gumawa kayo ng magandang letra. Gagawa kayo ng cat. Ano lang, pig. Yan ay mga clay. Clay. Huwag kakainin niya yan. Hindi pwede. Supermarket. Pagbilan. One kilo lang. Pagbilan po bata. Pagbilan bata, ulo lang nakita. Ay, <laughs> ay, busy, busy, dali. Ay, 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 ay.
Oh, asan yung apple? Dito na yung apple, Abi. Ah, the basket is on.
Ayan, sobrang enjoy ang aking apo. Ayan, enjoy na enjoy sila. Sige, talon-talon lang. Sige lang, habang may oras pa tayo dahil one hour lang ang aming kinuha na oras. Para sila ay maging enjoy kahit saan sila. Sige. Dami-dami kasi nilang mga, ano guys, mga pwedeng nilang lalaruin. May uh, beauty parlor, may mga fruits, may mga takoyaki. Kunyari magluluto-luto sila. Marami iba't ibang klase ang pwede nilang lalaruin. May mga clay. Ayan, may mga ice cream. Ayan ang aking apo, sobrang kulitog. Yan ang aking bunso. Gumawa kunyari siya ng cake. Ayan, ang aking apo, ang kulit-kulit. Enjoy na enjoy siya guys. Enjoy na enjoy siya para ayaw niya na umuwi. Gusto niya mag-stay doon. Oh, kung saan-saan na lang siya nagpupunta. Ayan, ang bunso ko. Nililinis niya ang ngipin.
Sarap talaga balikan ang buhay ng bata. Walang iniintindi kundi maglaro. Ayan, nakakatuwa dyan mga idol kasi bumabakat yung kanyang katawan dyan. Enjoy na enjoy sila. Pati na rin yung isip bata, nai-enjoy na din. Yan. Parang ang sarap tingnan na magiging bata ulit. At magiging enjoy, mag-i-enjoy sa paglalaro. Yung padulas-padulasan nila mga idol, naalala ko dati ang ginawa lang namin dyan ay palapal ng niyog. Yan, enjoy na enjoy na kami nun. Ngayon high-tech na, sa syudad na kasi tayo, ang mga bata ay nagpapadulas sa ibang paraan. Hindi na palapa ng niyog. Ayan, sige lang mga kidos, at mayroon pa tayong hours na magagamit. Mayroon pang oras. Ayan, ang apo ko, sobrang kulitog. Ganun kakulit yan, buyag lang. Ayan na, nalaglag na. Sige lang siya, sobra talaga niyang enjoy, sobra niyang happy. Itong sabi ng uwian na kami, ayan. Parang nalungkot na lang bigla. Hi, Habi! Ang kulitog mo! Ayan, ganun talaga ka, ano, kakakulit. Lahat pwede niyang kukunin, tapos itatapon lang naman niya. Ayan, mga clay. Kung ano-ano pwede mo gawin dyan. Pwede lang yan sa mga uh, five-year-old pataas. Kasi pag mga three-year-old, four-year-old, baka kasi kakainin eh. Ayan. Ayan mga idol, ang ganda naman talaga ng mga laruan nila ay parang pati ikaw gusto mo na rin makipaghalubilo ng ganyan, maglaro-laro, magtalon-talon. <laughs> Ayan na, nakakatuwa ang aking apo. Na sobrang happy. Bye-bye mga idol.